Feeding time mga Pinoy. Magandang hapon po sa atin lahat. At makulimlim na naman, parang uulan. So ganito na naman palagi tuwing hapon ang ating panahon. Pero okay lang yan at least umaraw kaninang umaga. Samahan nyo ako mga Pinoy at magpapakain tayo ng ating mga alaga. You know? Binibigyan ko lang sila ng mga corn grits. Yung ating patuka na mais. Yan mga Pinoy, oh. Medyo malalaki butel para dito sa ating mga naka free range na bibe tsaka manok. Kaya lang muna ibibigay natin sa kanila. Laki ng katawan nitong dalawang puti na to mga Pinoy, oh. Bata pa yan. Pero ang laki na, oh. Bibi! Unahin lang natin pakainin tong mga naka free range natin. Tapos next na natin yung mga nakakulong natin dyan ng mga darag mga Pinoy. Tsaka yung mga maliliit na bibe. So yan, kalahating cup lang mga Pinoy ng kwan yung binibigay natin. Pero kwan na yan, sapat na yan sa kanila kasi yung mga nahuhulog sa ilalim na mga feeds, nakakain nila yan mga Pinoy. Kaya tapos meron pa tayo nakakuhang sapal ng nyog, yung binibigay natin sa kanila pag umaga, ayun oh, dami. Dami to mga Pinoy, ano. Yan, pinapakain din natin sa kanila yan. Sa ngayon, yan muna. Kasi malakas magpaganda ng katawan nitong mais mga Pinoy. So pag mais, saka makatipid tayo dahil matagal itong magutom.
You know, gustong gusto nila yung mais na yan mga Pinoy, oh. Laki ng katawan ng mga bibi natin, oh. Solid yung mga katawan niyan. Gaganda. Nagwalis na ako mga Pinoy, kaya lang kinukutkot uli ng mga manok natin tsaka bibi eh. Oh, kaya na sila sa paanan ko. Sana wag umulan para kahit papaano makatuyo na yung lupa natin dito. Di pa kasi ako makapagpatambak mga Pinoy. Meron na akuhang buhangin dito sa amin, kaya lang problema ko naman yung sasakyan na panghakot para makakuha sana ng buhangin. Libre lang buhangin dito sa amin mga Pinoy. Yung mga truck kasi ng mga overload na nagkakakuha ng buhangin is nagbabawas sila. Yon, kinukuha ng mga mamamayan dito sa bayan ng Zaragoza. Libre lang po yun mga Pinoy. Kaya kung mayroong panghakot at makalibre na tayo. Wala na tayong gastos sa buhangin. So yan, ganun lang mga Pinoy. Isa kalahating cup lang yon. So okay na yan sila. Tingnan at magaganda naman yung mga katawan ng mga bibi natin, pati yung mga manok. Siga natin yung mga tuyong dahon dito mga Pinoy, para wala tayong masyadong nakita mga sukal or basura. Yan, malinis tayo ngayon dito sa ating paligid. Prevention yan mga Pinoy, para po siyempre yung mga virus or sakit na pwedeng makuha sa paligid natin isa maiwasan mga Pinoy. So yan, nagbigay na tayo ng pagkain dito sa ating mga alaga. So pan muna to ngayon mga Pinoy, ang binigay natin dito ngayon sa kanila is chicken layer.
Yan, ganyan muna sila ngayon. So bukas mix feeds. So mag-alternate tayo ng mga feeds ngayon mga Pinoy. So tingnan natin kung anong magandang resulta. Nakakuha ko isang itlog dito kanina mga Pinoy, kaya lang nilagay ko dito sa ibabaw, ayun, tinuka ng mga nasa labas nating mga manok. Nadali. Pero okay lang yan. At meron pa naman. Marami pa tayong mga kuhang itlog dyan. Wala tayong nakuhang itlog dito ngayon mga Pinoy. Isa lang ang nakuhang itlog ngayon. Nabasag pa. Wala kaninang umaga, tapos isa lang yung nabasag pa. Walay. So mag-experiment tayo ulit ng mga patuka. Yung mga magagandang combination ang gagawin natin mga Pinoy para makakuha tayo ng magandang resulta. Madilim dito ngayon kaya tapos parang ulan. Kumukulog-kulog na naman mga Kapinoy. So update ko lang po kayo dito sa ating mga bibi na to. Kasi target ko to mga Pinoy na patimbangin to ng 1 kilo mahigit. So may isang buwan pa. At magbibilang tayo ng mga araw mga Pinoy para makuha natin yung sobra sa timbang na 1 kilo mga Pinoy. Try natin kung hanggang ilang kilo ang aabutin nitong mga bibi natin na to. Yan po ang pinapakain natin. Hindi man pa nila naubos mga Pinoy, oh. Busog na busog na yung mga yan. Pero bukas, kung di man yan, ay mauubos na yan bukas mga Pinoy. So sa ngayon, hindi nila naubos yung isang nilagay ko na puno. Feeds tsaka mais.
Siya lumalapit kay ate mo,
Kala ko kaya nang ubusin yan ha. So maganda yung kulungan na lang na to mga Pinoy. Apat lang yan. Kaya lalaki po ng maganda talaga ito. Bukas bubunutan ko to ng buntot mga Pinoy para mas mabilis pang lumaki.
Alis ka dyan, ha? Pinaano ko, pinaano ko. Papasukin kita.
Malaki po itong kulungan na to para sa apat na bibi lang, oh, 1 month old. Malakas kasi sa tubig to mga Pinoy.
Ano naman, oh, lalaki ng puwet. <laughs> Kagaganda ng mga bibi natin. Solid po yung mga katawan nito. At dito sa mga breeder natin na to mga Pinoy, you know, chicken layer pa rin. So bukas, mixed feeds na kung anong ilalagay natin dyan. Na GMP4, corn grits, tsaka po yung chicken layer. So sa ngayon, yan muna. Makulimlim na naman dito mga Pinoy, baka biglang umulan. So, wag sanang umulan kahit na kasi puro putik dito, kaya mahirap pagtagulan. Anong nilalaro mo dyan, Kapinoy?
Wala.
Ano ba yan?
Maluluto ako.
Ha?
Maluluto ako, Meta.
Ayuyuto ikaw? Sige. So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin na for today. At shoutout po sa ating mga silent viewers, sa mga ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa ating pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!